Inyong libro, ha? The Apostles' Creed. Kinsa ang imprimatur, igsoon? Si Archbishop uh, Most Reverend Socrates B. Villegas. Ha, naa dire. The in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Di mabasa ang Catholic.
Pero di sinabi sa naturang aklat, eto, na lahat na version di mabasa ang Catholic. Bakit? Palagi natin ginagamit ito. Protestant na salin ito. Romans chapter eleven verse twelve. If the Gentiles have been so great gainers by occasion of the sin and fall of the Jews, how much more when they shall become Christians, will they add to the glory and greatness of the Catholic Christian Church? Oh. Tama sa ibang version, hindi. Pero hindi sinabi sa lahat na version. Kung sa paggamit niya sa naturang aklat na
We cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Di mabasa.
kung yun ang argumento mo, edi supalpal ka sa pampleto ninyo. Di po ba sa pampleto ng Seventh-day Adventist o Friendship Course? Anong sabi? Pamagat, Katoliko ang Iglesia. Oo, Katoliko ang tunay na Iglesia. Oh, di po ba? Sa inyo yan. Now, kung ginamit mo ito para patunayan na ang Catholic Church ay hindi tunay dahil nakasulat.
The in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church.
Tanong, saan nyo kinuha itong napublish sa kanyang Friendship Course, The Voice of Prophecy ng Seventh-day Adventist, na Katoliko ang Iglesia? Kaya yun ang tanong ko. Pinag-aralan kaya ng pastong ito ang kanyang pahayag? Alam niya, nakapuntos na siya. Pero paano? Research naman pong may time. Bakit? Si Constantino daw ang founder ng Catholic.
Constantine ang nag-establish sa Roman Church nga gitawag og Roman Catholic Church karon, si Constantine.
Napaka-joker naman itong Sabadistang ito. At alam kaya ng mga pastor ng Seventh-day Adventist na itong iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesus, ayon sa kanilang Ministry Magazine, nineteen twenty-eight December, page twenty-nine, na Apostolic Christian Ancient Catholic. Sino nagtatag? Established by Christ and the Apostles na nagpatuloy sa panahon ni Constantino. Ah, niwala kaya kayo sa pastor na ito na nagsasabing
Constantine ang nag-establish sa Roman Church.
ito ang resulta pag ang history ay tutumbasan ng his story. Samahan ninyo ako. Kumusta? Muli itong inyong lingkod, Brother Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung napadaan lang kayo sa ating channel o kaya'y uh, bago pa lang, eh, nanyayahan natin ang ating mga kapatid na huwag kalimutan mag-like, huwag kalimutan ding mag-subscribe, huwag kalimutan pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Ngayon, ibubuking natin itong pastor ng Seventh-day Adventist na si Chris Vacalares. Ito ang uh, palaging ginamit niya at yung ikinakalat nilang fake news na si Constantino daw ang nagtatag sa simbahang Katoliko. Nakakahiya ito. Dahil kahit sa kanilang na ministry magazine na magazine ng Seventh-day Adventist, abay, sinupalpal si pastor. Abangan ninyo. Kaya, ang ating masabi, research, research naman pag may time, pastor ha. Okay, di na natin patatagalin. Sasagutin natin punto por punto, mga kapatid. Una, uh, anong sabi niya?
Constantine ang nag-establish sa Roman Church nga gitawag og Roman Catholic Church karon, si Constantine. Okay?
O, see? Napaniwala niya siguro yung mga inosente na si Constantino ang nagtatag sa simbahang Katoliko. Pero ito ang kadalasan na marinig natin sa mga Seventh-day Adventist, mga uh, kapatid. At ito'y fake news o chismis na ikinakalat ni, nila ni Pastor Chris Vacalares. Hindi batay sa history, kundi batay sa sarili mismong story na si Constantino daw ang founder. Para akong kinikilitin. <laughs> Uh, ng Roman Catholic Church? Pinag-aralan kaya ni Pastor yung sinasabi niya? O bago niya binitawan yung pahayag niya para di mapahiya ang Seventh-day Adventist? Bakit? Una, kung si Constantino ang founder ng Catholic Church, alam ba ni Pastor at ibang mga nagsusulputan na si Constantino ay isinilang noong taong two hundred seventy-two Anno Domini? Kung si Constantino ay isinilang sa taong two hundred seventy-two Anno Domini at sa chismis na ikinakalat, si Constantino ang founder ng Simbahang Katoliko. Abay, Pastor, research naman po may time. Bakit? Bakit sa Ministry Magazine ninyo? Sa S D A ito na magazine, nineteen forty-one, July, sa page ten, na ang may akda ay si Frank H. Yost. Di po ba sinabi niya na sa taong two hundred thirty-nine, may papa na? May papa na na si Pope Fabian. Posible na magdi nila alam ito. Eto ang magazine. Under the heading Papacy and the Roman Catholic Church na magazine. Sa Seventh-day Adventist ito, anong sabi? Oh, di ba? Taong two hundred thirty-nine, nandyan na si Pope Fabian. Ngayon, kung si Constantino ang nagtatag sa Simbahang Katoliko, abay, ibig ba sabihin, nauna ang Papa, huli na ang pagkatatag? Napaka-joker naman itong Sabadistang ito. At alam kaya ng mga pastor ng Seventh-day Adventist na itong iglesia itinatag ng ating Panginoong Hesus ay tinatawag ayon sa kanilang Ministry Magazine nineteen twenty-eight December page twenty-nine na Apostolic Christian Ancient Catholic. Sino nagtatag? Established by Christ and the Apostles na nagpatuloy sa panahon ni Constantino. Ba, napaka-inosente talaga nila. Oh, magasin nila yan. Seventh-day Adventist Magazine yan. Oh, the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church, established by Christ and His Apostles, continued to the time of Constantine about three hundred twenty-one A D.
Paano ngayon? Nasa kanilang magasin. Tanong, ito po bang Ancient Catholic Church na pinatunayan sa kanilang magasin, mga kapatid, na Ministry Magazine nineteen twenty-eight, December, page twenty-nine, ito ba kaya ay Roman Catholic Church? Ah, sige, sige. Tingnan niyo ang S D A Ministry Magazine, September nineteen twenty-eight, page twenty-three. Kung ito bang Ancient Catholic Church ay, di ba ito ang Roman Catholic? Ancient Catholic Church which later became the Roman Catholic Church. Nako! Supalpal na naman sa kanilang magasin. Ha? Ano daw? Ang Ancient Catholic Church? Ito ba'y iba sa Roman Catholic Church? Hindi. Ancient Ca- Ancient Catholic Church, which later became the Roman Catholic Church. Oh, sino ang nagtatag sa Ancient Catholic Church? Oh, balikan natin ang kanilang ministry magazine. Oh, ito, The Apostolic Christian Ancient Catholic Church, established by Christ and His Apostles, continued to the time of the of Constantine. Nako, paano niyan? <laughs> So palpal tuloy. Okay. Ginagamit ni uh, Pastor Chris Vacalares ang Apostles' Creed. Ang binasa niya ang pahina one forty-six. Na ang nakasulat kasi, tuwang-tuwa siya. Ang nakasulat kasi, akala niya, naka-score na siya. Dahil ang nakasulat,
Inyong libro, ha? The Apostles' Creed. The in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church.
may iniwasan siya. Yung pahina one forty-two, dahil ang nakasulat kasi ay ito. Jesus founded His church on Pentecost Day. thirty-three Anno Domini, appointed Peter as the first pope. Pope Francis is the two hundred sixty-sixth Pope. Yon ang iniwasan niya sa aklat nito. Pero, balikan muna natin siya. Ano daw ang uh, tuwang-tuwa siya dito sa paggamit niya sa Apostles' Creed?
Inyong libro, Ha? The Apostles' Creed. Kinsa ang imprimatur, igsoon? Si Archbishop uh, Most Reverend Socrates B. Villegas. Ha, naa dire. The in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Di mabasa ang Catholic.
O, yan, sa Bible, di mabasa. Pero di sinabi sa naturang uh, aklat, eto, na lahat na version di mabasa ang Catholic. Bakit? Palagi natin ginagamit ito. Protestant na salin ito. Romans chapter eleven verse twelve. Dahil gusto nila letra por letra kasi. If the Gentiles have been so great gainers by occasion of the sin and fall of the Jews, how much more when they shall become Christians will they add to the glory and greatness of the Catholic Christian Church. Oh. Tama sa ibang version, hindi. Pero hindi sinabi sa lahat na version. Ang punto nito, kung sa paggamit niya sa naturang aklat, ito, na
The in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church.
therefore, hindi dapat paniwalaan. Tanong, kung yun ang argumento mo, edi supalpal ka sa pampleto ninyo. Bakit? Di po ba sa pampleto ng Seventh-day Adventist o Friendship Course? Anong sabi? Pamagat, Katoliko ang Iglesia. Oo, Katoliko ang tunay na Iglesia. Oh, di po ba? Sa inyo yan. Now, kung ginamit mo ito para patunayan na ang Catholic Church ay hindi tunay dahil nakasulat na
The in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the
tanong, saan nyo kinuha itong napublish sa kanyang Friendship Course, The Voice of Prophecy ng Seventh-day Adventist, na Katoliko ang Iglesia? Kaya yun ang tanong ko. Pinag-aralan kaya ng pastong ito ang kanyang pahayag?
Dili sad mabasa ang word nga Katoliko. Basig mo claim mo ba?
A few moments later.
Katoliko din kami. Ibig sabihin universal. Katoliko din kami. Ibig sabihin universal. Katoliko din kami. Ibig sabihin universal.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am The gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.